Uy, okay.
Ah!
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday,
happy birthday to you.
Tayo sa
Taas Bella!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Apay natin si Yuki.
Picture lang, picture.
Mabilis na, bilis, pray.
Wow, Yuki!
Wow! Kika, look at here, Yuki. Yuki, smile, Yuki. Smile.
Smile, show your teeth.
Smile muna.
Ni, smile. Dito.
Smile.
What a scooter.
Smile.
Na-pray naman.
Oh, gutom na gutom na si Lucas eh. Eh, si Carla. Thank you, Lord, for this. Ay, pray na tayo na. Ataas kamay. Lord, thank you for this day, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa panibagong taon, Lord God, na idinagdag mo, Panginoon, kay Yuki, Lord God, nawa. Palakihin mo siya, Panginoon, ng may malaking pagmamahal sa iyo. Ganun din po sa kanyang mga magulang, Lord God. And Lord, sana po maging mabait, maging matalino si Yuki sa kanyang paglaki, Lord God. And i-bless you po, Lord.
Ha?
Oh!
Galit.
Ano yan, baby?
Sa paligo.